Hello! Hello guys! Good afternoon! Ito kami ng baby na to. Kaya nagro-grocery ang mga mommy at daddy. Hello guys! Hello! Hindi na yata, hindi na yata ano, hindi na angkop sa akin magkaanak. <laughs> Hindi na, kaya matanda na. Yung mga nag, nag-trip pa sa akin. Wala na. Oh, tingnan mo oh. Oh, hello baby. Oh, ayan, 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 ayan. Oh, ayan oh. Oh. Ano man baby? Kiss, kiss Lola, kiss, kiss, kiss Lola, kiss, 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 kiss Lola. Mm. Ayan na oh. Hello. Hello kayo dyan. Hello. Ito na, nandito ako sa ano namin. <laughs> Nandito ako sa bed ko. Eh, nakakangalay, iduyan. Nagngangalngal. E di ito na lang. Oh, ayan, ayan, ayan. Ayan na, ayan na, ayan na. Oh, oh, ayan na kayo, oh. Hello, good afternoon sa inyong lahat. Nandito kami ni Lola na nakahiga. Malamig guys. Kaya ito nakapang naka ano pa rin ako, sweater. Ano ba to? Ah, ah, ayan na. Ah, ah, daw, ah, ah. Hello. Hello sa ating mga ano, mga viewers. Ah, ala, ayan na si baby, oh. Ayan oh. Ah, wag iiyak ha. Bawal ang umiyak ha. Hello. Oh, dali, dali. Hello kayo dyan. Aching! Agay, mabaho yata ako, oy. Ay, naligo naman ako. Bagong paligo nga ako, Inday, eh. Hello. Ay na, oh. Ganda-ganda naman ng aking bunso na yan, ah. Ang bunso kong... Ba? <laughs> Ba? <laughs> Hello kayo dyan. Oh, hello muna, hello. Hello. Hello, ito, ito, camera, oh. Ayan, oh. Ayan sila, oh. Hello. Uuwi na po ako bukas. Ngayon lang ako nakalaro ni Lola ko. Kiss ako, kiss. Kiss Lola, kiss. Kiss, kiss. Dali na, kiss. Kiss. Mm. Ayan na ang bibi namin. Hi muna, hi. Hi. Hello. <laughs> Walang sumping. Galing kasi sila guys, ano, nag, ano sila, nag, nag-mall. Nagbanding muna sila mag-ama. Ito, naiwan si Lola dito, tiga-linis ng bahay.
Ang lola ang tagalinis ng bahay. Ah, walang sumping ang aking bibi. Nakapag-video kami ng di oras. Oh, hi. Hello. Hi na kayo. Hi. Hi sa ating mga subscriber, oh. Hello. Thank you sa inyong lahat. Ayun na. Mm, walang sumping. Kaya nagtulog lang daw ito sa mall. <laughs> Nagtulog lang daw ang bibi na to sa mall. Oh. Yan na. Hello? Hello? Ano tinitingnan mo dyan? Hmm? <laughs> Salamat guys sa panonood. Salamat. Please, please subscribe our channel. O ano? O sabihin mo sa kanila. <laughs> Thank you guys.